Ito, magandang hapon mga kabayan. Free ride ulit tayo ngayon. Sakay natin ngayon, ano, papunta silang Baclaran, ma'am. Ay, sila ma'am. Ayan, pagkikita natin sila. Sa Baclaran po tayo, ma'am, no?
Oh, hello.
Yes po.
Ayan.
Hello.
Anong pangalan po nila?
Subscribe niyo po si Kuya.
Hello, ah, ako si Maria.
Si Jamie.
Uh, ma'am, okay lang pa sa, kahit saglit sa face mask.
Ah, okay.
Para makilala po kayo. Anong probinsya niyo, ma'am?
Ah, from Ifugao ako, Ilocana.
Oh, Ilocana. Si ate.
Bulacan po.
Oh, isang Ilo... Eh, mga kababayan, isang Ifugao, isang Ilocana. Pero pareha silang norte.
Ah, Lord.
Oo. Ayan, nasa pre-ride sila ngayon. Ayan, andito kami sa may Roxas Boulevard.
Yay!
Ayan.
<laughs> Subscribe niyo po si Kuya.
Ayan.
Support.
Kaya nga eh.
Oo. Ah, nagulat ba kayo dahil may pre-ride pala sa taxi, ma'am, no?
Ayun nga eh. Nakakagulat.
Kaya nga.
<laughs> Eh, bago.
Thank you po.
Ayan ang pamaskong handog ni Kuya.
Ah, sa
Ah.
Oh, pre-ride.
ate natin.
Ayan.
<laughs> Thank you po.
Ayan. Anong masasabi niyo sa mga mananakay ng taxi, ma'am?
Ano po, sakay lang kayo lagi ng taxi, huwag kayo magdadalawang isip. Malay niyo, ma-free ride kayo. <laughs>
<laughs> Tulad ngayon, ano, nag, totally nag-book sila mga kabayan ng Grab.
Kaya nag-vlog. Yes.
Ang tagal ng Grab.
Ngayon, tiningnan natin sila pero parang napilitan si ma'am sumakay ng taxi. Ngayon, di nila akalain, free ride naman sila ngayon.
Yes.
Yes.
<laughs>
Ayun.
Yan. Follow niyo po, Taxi, Taxi Vlog, no?
Vlog.
Sa YouTube po yan, ma'am.
YouTube, Taxi Vlog.
Opo.
Yeah.
Subscribe.
Ay, traffic dito sa loob. Simba ngayon, ano?
Ah,
Ayan.
Opo, Wednesday.
Wednesday.
Oo.
Wednesday.
Ayan, dahil ano.
Swerte yung
And then first time po namin maka-entertain ng ganito na yung taxi magba-vlog.
nag-vlog.
<laughs>
<laughs> First time nga.
<laughs> First time namin.
Oh, first time daw nila. Usually, karamihan naman first time. Pero sabi nga, tuloy lang tayo sa goal natin.
Ah, oo.
Dahil Pasko naman, magpapasko naman na.
Oh, may ano tayo, early gift kay Santa.
Ayan. <laughs>
<laughs>
Kaya,
Ayan. Dahil medyo yung video natin medyo malabo dahil yung video natin sa cellphone lang, hindi pa tayo, wala pa tayong magandang camera.
oh,
Soon na po yan.
oo.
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 Soon.
Sana ma, ano, ma-monetize, ma'am.
Yes.
Yes.
Oo. Support natin yan lagi si
Ayan, mga kababayan, siguro medyo ano, medyo malungkot yung boses ko dahil may problema pinagdadaanan. Pero tuloy lang din si Kuya sa pagbibigay ng free ride sa ating mga kababayan.
Uh, yes.
Thank you.
Wala, medyo ito, nandito sila sa Baclaran. Medyo traffic dahil simba yata ngayon, ano ma'am, no?
Opo.
Ayan.
Mga Wednesday.
Ayan, medyo ano sila ma'am. Message na lang kayo ma'am sa mga kababayan nyo para sigurado mapapanood kayo. Maya-maya lamang naka ano na po yan.
Naka,
Sikat na kami!
Naka-upload na po. <laughs> Oh,
<laughs>
kaya nga eh, sikat na tayo.
ayan, ah, sikat na daw sila. Ayan, shoutout nyo po yung mga kababayan nyo po, yung sa probinsya para
<laughs> Hello guys, follow niyo po si Tatay sa yung taxi vlog niya.
Follow niyo po.
subscriber po para sa YouTube.
Oo, subscribe niyo po.
Opo. And totally yung nakaraan, Norte, tapos Batangas, ngayon Norte uli. Hindi tayo namimili, kaya nga lang natapat sila ma'am ngayon. Sila naman ngayon ang binigyan natin ng free ride.
Swerte natin.
Ayan.
Oo nga, hindi namin akalain.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hindi kasi talagang pag nagpi-free ride ako, hindi hindi tayo nakikipag-usap sa baba.
Ah.
Para pa, para talaga yung ano nyo, yung reaction nyo maganda. Kasi pag sa labas, inaya ko kayo sa para sa free ride. Ano na siya, hindi na organic.
Opo.
O ngayon,
Nakakashock lang.
nagulat kayo dahil may free ride pala sa taxi, no?
<laughs> Kaya nga eh. Ayun.
Totally maraming libreng sakay kasi ano, yung, 'di ba yung strike?
Nag-strike. Opo.
Oo. Pero kahit naman hindi sila mag-strike,
Nag-libre po talaga.
oo, mapapanood nyo dyan sa mga video ko, karamihan dyan, ano, libreng sakay. Eh, nananawagan tayo sa mga jeepney driver na sana January na kayo pagsibiyahe para walang traffic ang Maynila. Ituloy nyo lang yung strike nyo araw-araw. Hindi naman kami magugutom, kayo din.
Ay! <laughs>
Pero ipaglaban nyo pa din yung karapatan nyo kasi para sa Pilipinas, nakatatak ang jeep.
Oo. Dito na po.
Ah, dito na lang kayo? O, sige.
Oh, thank you. Salamat sa free ride.
Ayan, bababa na sila, ma'am, mga kabayan. Ayan. Maraming salamat sa inyo, ma'am.
Thank you so much po.
Thank you. Ingat kayo, ingat kayo. Ayan.
Subscribe niyo po si Kuya sa YouTube.
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Thank you po.
Ayan sila, ma'am. Opo. Ayan sila, pababa na. Ayan, mga kabayan. Ayan sila, ma'am. Bumaba na sila. Pero may kasama silang pag-alilin, ano, pag-alinlangan sa taxi gawa ng siyempre akala nila may ano, may presyohan na naman ngayon. Sila naman ngayon ang pre-ride ni Kuya. Sige mga kabayan, pa-support na lang sa video dahil sa pre-ride. Bye-bye sa inyong lahat mga kababayan. Ingat kayo lahat.